Ang saya-saya magtanim ng patatas sa Poland. Dito sa Poland, uso ang pagtatanim. Alam nyo ba na masarap magtanim ng patatas dito? Maraming lugar sa Poland ang maganda para sa patatas. Kaya naman, tara na at matuto tayong magtanim ng sarili nating patatas. Isihanda ang lupa, ang ng hakbang. Kasi magtanim, kailangan muna nating ihanda ang lupa. Siguraduhin natin na maluwag at buhaghag ang lupa. Importante ito para makahinga ang mga ugat ng patatas. Huwag kalimutang maglagay ng pataba para mas masustansya. Alagaan natin pagdidilig, pag-aabono at pagsugpo ng peste. Kapag naitanim na ang patatas, kailangan na natin itong alagaan. Diligan natin ang mga halaman, lalo na kapag mainit ang panahon. Maglagay din tayo ng abono para lumakas ang mga halaman. At syempre, bantayan natin ang mga peste at sakit. Oras ng anihan, kailan kaya? Pagkatapos ng ilang buwan, pwede na tayong mag-ani ng ating mga patatas. Karaniwan, aabutin ng mga 3 hanggang 4 na buwan bago magbunga ang patatas. Kapag nalanta na ang mga dahon, hudyat na ito na pwede na tayong mag-ani. Masaganang ani. Mga tip para sa magandang resulta. Para masagana ang ani, siguraduhin natin na tama ang pagitan ng bawat tanim. Huwag din nating hayaang matuyo ang lupa at kung maaari, magtanim tayo ng patatas sa panahon ng tagsibol o taglagas. Sa pagtatapos, ang pagtatanim ng patatas sa Poland ay isang magandang karanasan. Bukod sa masarap ang ani, nakakatuwa pang mag-alaga ng halaman. Kaya naman, tara na at magtanim na tayo ng sarili nating patatas.